Ngayon ay isa na namang malaking balita ang lumabas tungkol kay XRP at sa kanyang tahanan na si XRPL or XRP Ledger. Ang dating mga ideya tungkol sa paggamit po ng blockchain para sa mga seryosong financial assets ay hindi na haka-haka lamang. Ngayon ay may mga malalaking institusyon na aktibong naglalagay ng kanilang real-world assets tulad ng US Treasuries, stablecoins, private credits at tokenized debt diretso sa XRPL. Kaya ito po ay isang napakalaking hakbang dahil ang mga institusyong ito ay hindi na lang basta nag-i-eksperimento sa testnet, kundi aktwal na ginagawa ang paggamit ng blockchain sa totoong mundo. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating pinakaunang katanungan kung ano po ba ang ibig sabihin ng pagpasok ng institutions sa XRPL. Yan, ang unang mahalagang punto ay ang tinatawag na institutional grade products na ngayon ay live na mismo sa XRPL. Halimbawa, si Ondo Finance ay nag-integrate ng kanyang short-term US Treasury product na tinatawag po na AUSG sa XRPL. Ang partnership na ito ay nagpapahintulot sa mga qualified investors na makabili at mag-redeem ng kanilang US Treasury holdings diretso on-chain gamit ang RLUSD, ang stablecoin Ripple na back ng US dollar. Ang epekto po nito sa market ay malaki. Dahil dito, nagiging mas mabilis at tuloy-tuloy po ang settlement ng treasury products. Ang nagiging tulay din ito ng traditional na financial markets papunta sa blockchain world or mundo ng blockchain. Ang posibilidad na ito ay pwede pong magbigay ng mas mataas na demand para kay XRP bilang pangunahing liquidity tool ng XRPL. Yan, meron pong post dito na ibinahagi itong si X Finance Bull. Kaya basahin po natin. Yan, sabi niya rito, "You're watching the XRP price. Institutions are loading real-world assets on the XRP ledger. US Treasuries, stablecoins, private credit, and tokenized debt all live, regulated, scalable, on-chain. This is not a testnet. This is the next financial system. Still bearish?" Yan. Meron po siyang ibinahagi rito na table ng mga assets. Nandyan po si Ripple USD or RLUSD. Ayan, Open Eden Digital. Ayan. Ayan.
Ngayon ay bakit po mahalaga ang integration na ito? Ayan. Mahalaga po ang integration ng OUSG at saka RLUSD dahil ito ay nagpapakita ng seryosong direksyon na gustong tahakin ng XRPL. Hindi lang po siya para sa speculative trading ng XRP kundi ginagamit na siya sa real financial activities. Kapag patuloy po na lumalaki ang paggamit nito, sa XRP ay maaaring maging mas mahalaga sa settlement flows at liquidity ng tokenized market. Sa madaling salita ay mas may dahilan ang mga institution na gumamit ng XRPL at sa huli ay pwede pong magbigay ng mas matatag na demand para kay XRP. Ngayon ay ano po ang susunod na hakbang ng tokenization? Ayan, ang susunod na hakbang ng tokenization sa XRPL. Kung akala natin ay hanggang US Treasuries lamang ito, mali po tayo. Ang mga treasuries ay simula lamang ng mas malawak na tokenization frontier. Kasama po rito ang tokenized commercial paper, private credit instruments at mga money market style products na unti-unti nang nakukuha ang atensyon ng mga investors. Hindi rin magpapahuli ang mga malalaking asset managers tulad nina Franklin Templeton at mga project na suportado ni BlackRock. Ang mga kumpanyang ito ay aktibo. Yan, aktibo na po sila sa tokenization sa ibang mga blockchains. Ang pagpasok po ng XRPL dito ay nangangahulugan na hindi na siya nanonood lamang sa gilid kundi isa na po siyang seryosong player sa kompetisyon. Para sa market impact, ang ganito pong uri ng expansion ay maaring magdala ng mas maraming institutional money sa XRPL. Kapag dumami po ang assets na tinotokenize dito, mas lalaki rin ang posibilidad na tumaas ang paggamit kay XRP para sa liquidity at saka settlement. Ngayon ay bakit po lumilipat on-chain ang mga institutions? May tatlong malalaking dahilan kung bakit nagiging mabilis ang paglipat ng mga institutions sa blockchain. Una, mas malinaw na ang regulasyon tungkol sa stablecoins at saka tokenized securities. Dahil dito, mas kumpiyansa po ang institutions na pumasok. Ang RLUSD mismo ay ginawa ni Ripple na may compliance at saka institutional adoption sa isip.
Ikalawa, ang mga custodians at mga bangko ay nag-upgrade na ng kanilang infrastructure para kayanin ang tokenized assets. Dahil dito ay mas madali nang mapagsama ang traditional na finance at saka blockchain. At ang pangatlo, ang pagsama ng blockchain sa prime brokerage at payment services ay nagpapababa ng operational friction. Sa madaling salita ay mas madali at mas mura para sa institution na gumamit ng tokenized assets. Kaya sa market impact, ang mas malinaw na regulasyon at mas malawak na infrastructure ay posible pong magtulak ng mas malaking adoption. Kapag mas marami ang institution na lumipat on-chain, mas lalaki ang ecosystem ng XRPL at mas lalaki ang posibilidad na umangat ang halaga ni XRP. Ngayon ay ano po ang kahulugan nito para kay XRP at sa market? Dahil po sa mga pagbabagong ito, ang XRPL ay hindi na lamang isang simpleng blockchain. Siya ngayon ay tumatayong high-performance settlement at liquidity layer para sa tokenized assets. Habang lumalawak ang utility ni XRP, hindi na lamang siya tinitingnan bilang isang speculative token. Nagiging aktual na bahagi na siya ng settlement flows para sa tokenized financial instruments. Bagaman hindi ibig sabihin nito na agad aangat ang presyo ni XRP, nagbibigay po ito ng long-term structural support. Ang bawat bagong asset na dumadaan sa XRPL ay dagdag na dahilan para manatili at gumamit ang institutions ng ecosystem. Kaya pagdating po sa market impact, pwedeng magdala ito ng mas matatag na confidence sa presyo ng XRP. Kahit hindi po agad mag-pump, unti-unting naglalagay ito ng pundasyon para sa mas sustainable growth or paglago. Yan, bilang panghuli, para sa akin, ito po ay isang napakalaking hakbang para kay XRP at XRPL. Ang matagal nang inaantay na paggamit ng blockchain sa totoong mundo ay nangyayari na mismo. Hindi na po ito plano or theory. Kapag mas marami pang institution ang pumasok at mas maraming assets ang matokenize sa XRPL, mas lalaki po ang papel ni XRP sa global financial system. Sa tingin ko, ito ang klase ng balita na dapat bigyan ng pansin ng mga traders at investors dahil ito po ay may dalang long-term value para kay XRP. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.